Manila Bay. Ayan guys, good morning. Marami raw isda guys. Kaya ayan, marami mga mamimingwit. Ayan pa yung isa oh. Nandun nasa gitna yung iba guys. Marami daw mamali. Ayan. Nandun na sa gitna yung isa. Nandun sa may map, sa may Dolomite. Ayan na sa guys, si Sexy. Basta sexy libre. Sa kabila maraming naliligo guys. Ayan oh. Good morning, good morning, Manila Bay. Umalis na si Sexy, basta sexy libre guys. Ayan. Marami raw mamali ngayon guys. Yung isda na puti, parang bangos. Yan si ate sa gitna, kasama niya yung kanyang alaga oh. Kasama niya si Mingming. Ayan na si Precious, andun na si Precious. Sumunod si Sexy, basta sexy libre. Ang kaganapan ngayon guys sa Manila Bay, high tide siya guys. Ayan oh. Malinis naman guys. May mga konti-konting ang water lily lang. Dahil natanggal na nila, ito na yung mga nakuha nila guys. Oh. Yan, yan, meron pa dyan konti. Ayan oh. Doon sa batuhan, siyempre malayo pa rito sa pangpang. Kaya doon, mayroon doon mga water lily. Ayan. Yung mga naliligo doon sa dulo. Ayan. Ayun, may namimingwit na agad. Oh. May naghagis na ng bingwit guys. Ay, naghagis na sila oh. Ay, naghagisa na sila ng mga bingwit nila kasi marami na raw isda doon guys. Ayan oh. Good morning, good morning, good morning. Mega love shout out. Naghagisa na sila guys.
Ayun, sila ate, tsaka si kuya, kasama yung alaga guys. Andun yung mga namimingwit ng mamali. Ayun sila. Tayo sa batuhan guys. Shout out. Yeah. Sa kabila maraming naliligo doon. Oh. Ayun. Daming naliligo guys sa dulo guys. Ayan. Doon sila nagpistahan. Ayan, umikot na yung mga namimingwit. Ito naman mga to guys. Hatid nila. Ayan oh. Hatid nila doon sa dulo. Ayan. Kasama nila si Mingming. Ayan si Mingming oh. Kaupo. Ito naman to mga to guys. Manguha ng tahong to guys. Nanguha ng tahong. Tahong naman yung kukunin ng mga to guys. Good morning, good morning, good morning Manila Bay. Kaganapan sa Manila Bay guys. Ayan. Ayan si Kuya oh. Hatid nila yan doon sa dulo doon guys. Doon sa malapit sa barko na yun oh. Yan sila manguha ng tahong guys sa dulo.
Ayan. Doon yan sila pupunta sa dulo guys. Good morning, good morning, good morning. Para hindi na sila mahirapang lumangoy. Kasi high tide. Ayan, doon sila pupunta sa dulo guys. Ayan sila. Good morning, good morning, good morning. Mega love shout out Manila Bay. Kaganapan sa Manila Bay guys. Ayan, dami naliligo sa dulo. Shout out. Ayan na, alis na sila guys. Ito naman sila, umpisa na ulit nila yung manguha ng basura guys. Ayan, umpisa sila ulit manguha ng basura. Yan, tinanggal naman yung trapal na ito guys kasi sila rin ay magdaragat. Uh, magdaragat din sila guys. Manguha rin sila, mamimingwit din sila guys. Ayan ang kaganapan dito guys sa Manila Bay. Araw-araw yan kanyang ginagawa nila mga guys. Ayan, mga yan. Pupunta na yung mamingwit. Ayan. Mamali. O, diba? Sa kabila naman guys, yan yung tambayan. Ayan o, ayan yung tambayan. Ayan sila kuya, ayan. Manguha ulit sila ng basura yun, no? Para lalo malinis. Makuha nila yan mamaya, yung mga lutang-lutang na yan. Maraming maraming salamat guys. Good morning, good morning. Ayan. Ito, maraming huli to. Ano na huli mo, pating? <laughs> Pangalawang bats.
Tuli, no? So yun na nga guys, ito yung kaganapan dito sa Manila Bay. Good morning, good morning. Ayan. Doon yung mga naliligo sa dulo. Please support Garibay Mix Vlog. Ayan, sa mga di pa nakasubscribe dyan guys, mga kaibigan, mga friendship, pasubscribe naman. Maraming maraming salamat po. Thank you. God bless.